Ayan po guys, good morning once again. So ayan, pinapawisan po ako mga palangga. Oh, katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi. At sobrang napakainit po dito sa loob guys. Ayan, sobrang pawis oh. Ayan. Sobrang pawis mga palangga, mga ilang minuto lang po nag-ehersisyo. So pinapawisan agad. So good morning, happy Friday. Ito po si Papi guys. Oh, nagpahinga din si Papi guys. Ayan. Ikapoy sa kanak. <laughs> Laoy, gikapoy sa bata ni mama oy. Yan, pati si Papi guys, napapagod din. Nahihilo po siya sa aming pagsasayaw. Anak, paminawa anak ni Siyagit bisa saris anak. Nakabati ka anak. Papi. Ni Siyagit bitaw sa haris anak. Wala naluya gid ay oy. Tawon sa bata. Grabe gin pagkaluya in taon ni Papi. Ako pod guys, oh, daghan kay kog singot guys. Maraming pawis. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo. So, good morning, good morning. Thank you for always watching. Pawisan agad mga palangga. Pati si Papi guys, napapagod din. So, ayan. Mamaya mga palangga, pakakainin ko na po ito si Papi. Ayan, binuksan ko po yung bintana para pumapasok po yung hangin. Kasi dito guys, wala pong electric fan dito sa loob ng bahay. Oh. Ayan oh. Grabe. Inita diri sa sulod guys. Gikan mi nag-exercise ni Papi mga palangga. Oh, grabe kaayo ang singot. Anak, grabe kay kung singot anak, nagtuto sa akong liog anak oh. Nagtuto ang singot sa akong liog anak. Grabe na tog exercise kakapoy anak oy. Di matabang ang kakapoy exercise anak. Nagiusig ang iro anak. Paminawa anak. Paminawa anak. Wala, grabe to sa akong singot guys oh. Naabot na diri sa ubos guys.
Anak. Hala, nisod ang hangin, anak. Gamay pa ang langgam na ningog, nak. Gamay pa, anak. Nangita pa siguro rog pagkaon nila, anak, ang mga langgam. Na nitingog ng langgam, anak. Tidert tidert kuno, anak. Unsa kay pangalan, murag tibas ron, anak. Kay tidert tidert man ang tingog. Murag tibas ron nga langgam, anak. Wa magi nakaila anang tibas, anak. Oy, akong nailhan, anak, no, kay tamsi, anak, kanang gagmay nga langgam, anak. Tamsi. Unya kanang naghimo rog pugaran diha sa kuan, anak, sa akong buwak, anak, kanang naghimo og pugad, anak, naa sa akong buwak, anak. Wa ko kahibaw unsay pangan anang langgama, anak, murag guryon. Wa pud ko kailag unsay guryon, anak, kay ang kuan anang langgama, anak, puti man nagtuka, anak, kanang naghimog sagda sa atong buwak, anak. Mag-bless usa ni mama, bi. Bi. Mag-bless usa ni mama. Bless mama ang bata. Taga Santo, anak. Thank you, anak. Mag-bless ni mama. Bless again, anak. Thank you so much, anak. Taga Santo. Kagwapo oy. <laughs> Natuog naman gini akong bata oy. Gikapoy gig exercise si Pape. <laughs> Kaluoy na ni kong Pape. Gikapoy gig exercise ang taon ni bata oy. <laughs> Sus, kaluoy ang taon ni bata. Kaluoy ni bata. Yan, thank you for watching, guys. Gikapoy exercise si Papi, guys. Yan, have a blessed day. Have a blessed Friday to all.